Hello guys, um, magandang hapon po, uh, Pobreng Hunter, Mix Vlog. Pupunta ngayon tayo po doon sa may uh, uh, dito lang banda ng Bulkan Kanlaon. Titingnan po natin kung ano mga kaganapan doon. At uh, magtanong-tanong tayo mamaya doon kung ano ang mga uh, na, na, nararamdaman nila sa bawat araw. So, uh, sige po, pupuntahan po natin ngayon. Sundan niyo pong video na ito para makita niyo po kung ang kalagayan ng Bulkan Kanlaon. Yan po. Sige po, pupuntahan natin yun. Pa. Yan po yung uh, Bulkan Kanlaon. No? Hindi natin makita kasi uh, puno ng ashfall. Uh, ang dilim-dilim po niya kasi yung ano yung parang ibinubuga niyang usok oh. Ayan oh. So pupuntahan natin yan. Uh, sundan niyo lang po ang video na ito para makita niyo po kung makita niyo rin po ang sitwasyon ng Bulkan Kanlaon. Yan po. Sige po, tara po. Puntahan natin 'yun.
Habang papalapit na papalapit po tayo, nakikita po natin yung uh, lalong uh, nangingitim na bundok. Uh, gawa nga po sa uh, ibinubuga niyang usok na may kasama pong abo. Yan po. Uh, patuloy po natin panoorin mga kapobre ka-hunter para masaksiyan po natin ang malapitan mamaya-maya. Uh, pupunta kami ngayon doon at eh, Uh, mapicture natin, mabidyohan natin yun, yung malapitan yung bulkan. Sige po, kung para makita natin kung anong uh, kaganapan doon. Sige po, uh, oh, nandito na kami sa ano, evacuation center. Uh, dito po sila nag-evacuate. Isa po itong eskwelahan na malaki. Uh, nandito po yung mga evacuate, mga evacuate na galing doon sa paanan ng bulkan. Dito po sila. Uh, mahigit na po isang buwan sila dito. Ayan po. So patuloy nyo lang po mga kapobre panoorin itong video uh, hanggang sa matapos para makita po natin yung uh, mga kaganapan doon sa malapit, sa malapitan. Sige po, uh, patuloy lang po sa pagpapanood. Uh, nandito na po kami sa medyo malapit-lapit na po sa paanan nitong bulkan. At ito po uh, medyo natatanaw na po namin. Habang papalapit kami napapalapit at nakikita naman namin po yung uh, maitim na maitim na usok. Uh, at kung pagmasdan mo mabuti ay parang nakakatakot po. Parang
Hindi rin namin alam kung anong mga mangyayari doon sa pagdating namin. Pero hindi naman po uh, dangerous zone yung aming pupuntahan. Medyo malayo-layo pa ng kaunti sa uh, limit na binibigay ng P B O X. Uh, sana po mga kapobre ka-hunter, uh, patuloy nyo pong panoorin.
Yan po yung uh, Bulkan Kanlaon. No? Hindi natin makita kasi uh, puno ng ashfall. Uh, ang dilim-dilim po niya kasi yung ano yung parang ibinubuga niyang usok. Oh. Ayan oh. So pupuntahan natin yan. Uh, sundan nyo lang po ang video na ito para makita nyo po kung makita nyo rin po ang sitwasyon ng Bulkan Kanlaon. Yan po. Sige po, tara po. Punta natin yun. Yan po ang Bulkan Kanlaon. Ah, uh, punong-puno po ng ano ng uh, maitim na usok. Ah, galing po yan sa bunganga niya, binubuga niya. Ayan po, tingnan po natin oh. Ah, napakalaki pong ano yan, napakalaking bundok yan. Pero natatabunan po ngayon ng mga usok yan. Natatabunan ng mga uh, ibinubuga niyang abo. Uh, bawat uh, oras-oras po bumubuga siya ng uh, abo. Bumubuga siya po ng ashfall. O ayan po. Uh, uh, hanggang dito abot yung amoy ng ano eh, ng asopre. Ayan po mga ka-hunter, ka-pobre, na break muna tayo sa paghahunting. At tingnan muna natin yung ano, yung kalagayan ng bulkan ng Kanlaon. Ayan po. Sige po, patuloy nyo lang po na subaybayan yung ating video. Uh, para makita nyo rin po ang kalagayan kung anong nangyayari po sa bulkan na ito. Nag-aalboroto po siya ngayon eh.
Uh, medyo malapit-lapit na po tayo sa uh, target nating area na kung saan makuna natin ng video ng uh, ang mga uh, usok na ibinubuga niya. So nandito na po tayo sa may uh, bandang uh, paanan niya, at saka yan po yung uh, kalagayan niya. Yan po yung pinaka uh, actual na video na nakuha natin. At ayon naman dito sa mga residente dito, sanay na raw sila sa mga ganitong sistema.
So nandito po tayo ngayon sa may uh, malapit na sa Kanlaon. Diyan po yan, yan, nandyan yan. Natatabunan ng ano, ng mga ashfall, ng mga uh, maitim na alikabok, uh, usok galing sa bunganga po ng Kanlaon. So yan po uh, nandito po tayo sa seven kilometer, estimated seven kilometer, kaya hindi po dito prohibited, parang okay pa dito. Uh, ang binab ang bawal lang po yung nalumapit ay six kilometer, uh, yun po ang pinagbabawal. Yan po ay danger zone. Uh, dito po tayo sa seven kilometer. Uh, kaya ang mga tao dito um, pinaghahanda lang um, pag uh, kung ano kung ano talagang kung talagang puputok siya. So mga tao dito naka-ready lang. Pero doon sa may seven, ah, six kilometer danger, uh, danger zone, uh, doon talaga wala nang tao doon, wala nang uh, bali naka-evacuate na po sila doon sa may ano uh, city. So yan po. Yan po ang nandyan po yung bulkan ng Kanlaon. Nandyan po yung malaking bundok na yan. Natatabunan ngayon ng usok at saka ng ashfall. Yan po ay galing sa bunganga niya, binuga niya. Yan po. So mga kapobre, ka-hunter, ah, patuloy niyo lang po is panoorin ang ating video. At yun naman po ang kabilang dako. Ayan o. Yun. Yan naman po yung sa bayan na side. Bali sa bayan po yan. Nandun yung nag-evacuate yung mga tao na nandun sa Kanlaon. So sige po. Uh, patuloy niyo lang po panoorin ang video na ito hanggang matapos.
Hanggang sa muli po, Pobreng Hunter and Mix Vlog. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless.